Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, iba't ibang kagamitang pandigma muling nasamsam sa Maguindanao del Sur. PBBM, VP Sara Duterte at ilang senatoriable candidates maagang bumoto. Sapat na supply ng kuryente ngayong botohan, tiniyak ng Meralco.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasamsam ng tropa ng 601st Infantry Brigade ang iba't ibang uri ng matataas na kalibre ng armas sa Barangay Mao, Datu Abdullah Sangki, Maguindanao del Sur, isang araw bago ang eleksyon. Ayon kay Brigadier General Edgar Catu, commander ng 601st Brigade, bunga ito ng sunod-sunod na clearing operation at combat patrol operations ng militar. Kabilang sa mga na-recover ang M60 General Purpose Machine Gun, dalawang M14 rifles, isang Bushmaster rifle, ilang magazine, iba't ibang uri ng bala at tatlong bandolyer. Tiniyak naman ng militar ang masinsinang operasyon at pagbabantay sa mga lugar na pagdarausan ng eleksyon. Maagang bumoto si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at iba pang matataas na opisyal at mga kandidato para sa 2025 midterm elections ngayong araw. Alas 7 ng umaga pa lang ay dumating na si Pangulong Marcos Jr. sa kanyang presinto sa Mariano Marcos Memorial School sa Batac City, Ilocos Norte, kasama ang ilang miyembro ng kanyang pamilya, kabilang na si dating First Lady Imelda Marcos. Matapos bumoto ay agad ding umalis ang Pangulo at hindi na nagpaunlak ng panayam sa media. Maaga ring nag-cast ng kanyang boto si Vice President Sara Duterte kasama ang kanyang asawang si Mans Carpio sa Daniel R. Aguinaldo National High School sa Matina, Davao City. Pinili ring bumoto ng maaga ng ilan sa mga kandidato sa pagkasenador, gaya ng Alyansa candidates na sina former Senator Ping Lacson, ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo, Senator Lito Lapid at dating Senador Manny Pacquiao. Nakaboto na rin ang ilan sa mga senatoriables ng PDP Laban na sina Attorney Vic Rodriguez, Attorney Raul Lambino at Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta. Tapos na rin bumoto sina dating Senator Bam Aquino sa Concepcion, Tarlac at si Kiko Pangilinan sa Silang, Cavite. Magtatagal hanggang alas 7 ng gabi ang botohan ngayong araw. Tiniyak ng Meralco na higit pa sa sapat ang supply ng kuryente para sa ginaganap na eleksyon ngayong araw. Saad ni Meralco spokesperson Joe Zaldarriaga, wala silang nakikitang malawakang problema pagdating sa power supply tuwing halalan. Gayunpaman, siniguro ng Meralco na nakahanda ito at nakalatag ang contingency measures sa oras na may pocket areas na magkaroon ng aberya. Nag-deploy ang power utility ng quick response teams sa mga strategic na lokasyon kung sakaling may problema sa kuryente. Dagdag pa ni Zaldarriaga, walang lugar ang nakataas sa anumang alert level pagdating sa power supply.
Kaya malabong magkaroon ng pagkaantala sa eleksyon ng dahil sa kuryente sa kanilang coverage areas. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.